Good morning. Ah, kung napapansin natin ay ang laki ng eye bag natin.
Ito. Yan mo yung sa laki, putulin mo yun.
Kay sunod-sunod ang ating puyat dito sa pag-akyat sa Baguio. Kaya ito, tumabi muna kami pansamantala at uh, para makapagkape. Ah, yung aking partner, ito yung pinakukulo naming tubig para makapagkape.
Ano to?
Para-paraan lang mga kalogers, mga aray ko. Sus, grabe ang init. Kanina nung pumunta ako sa tindahan para bumili ng ano ng yan, yung lagayan ng kape. Salamat kay ate. Ate, salamat kasi hindi niya na pinabayaran sa akin.
Kunti lang pala itong mantika mo, wala na itong ano.
Uh, babayaran ko sana kaya lang ayaw. Eh, kaya salamat kay ate, napakabait niya. Talagang naawa siguro sa akin.
Huwag kayo maniwala dyan.
Kasi yung pormahan natin eh talagang parang gusgusin tayo eh. Pero okay lang. Hmm. Tapos kanina napadaan ako sa isang bahay, kumatok ako. Nanghingi naman po ako ng asin. Binigyan naman ako ng tatay. Napakabait ni tatay. Ang babait ng mga taga rito sa Baguio. Tapos, talagang proud ako sa mga tao rito.
Ah, luto na.
Masarap magluto yan. Partner ko. Oh, oh, maarte pa yan. Yan yung natutunan niya nung nag-aral siya sa S R M. Hmm? Saan nag-aral?
University of U S A.
University of U S A?
Hmm.
U S A pa pala. U S A pa pala ito nag-aral.
Peanut, peanut butter. Lulutuin. Walang ulam.
Peanut, peanut butter.
Ha?
Peanut butter.
Eh, walang ulam. Peanut butter. Kaya alam mo, ako nagluluto.
<laughs> Luto yung maigi. Ah. Ano yung, ba't may naiwan?
Ang sangag yun, ay nako.
Pagsagot, ba't may kamatis?
Ay, nako, nangingialam ka na naman. Eh, sayang yung kamatis hindi gamitin eh.
Dito lang, lahat na.
Ay, gulong.
Ayan, mga kaibigan ha. Sinangag, may kamatis.
Ikaw ba nakatingin na may kamatis? Sinangag, sinangag.
Hindi pa, ngayon pa lang, kung sakali. Kayo, mga kaibigan.
Ito yung pagluto ko po. Yan, yan.
Oh, oh.
Mikos yan.
Yung hawakan, oh, na, ah, sunog na, may, ay, may init yan. Arte-arte, ano po. Ayaw mo na yan.
Nagamit din katagalan to.
Oh, kaya pala hindi mo maiuwi-uwi. Ay, scramble.
Kita ba dyan?
Kitang-kita. Oh, mabit mo ka, oh.
Saan natin ilagay ito?
Up, up, matambling pa. Ano?
Hindi maluto to, kunti lang pala mantika.
Bilis ah, oh. Panibagong ano na naman to. Ba't may tubig pa? Sige mo to.
Yan, sabaw yan.
Sabaw daw. Ah. Up. Kita mo yung ano nun, ha? Yung naman gano'n, ha?
Ayan.
Oh.
Putang ina, kape ko. Tarantado ka. Buti hindi natapon.